Subalit nadismaya naman si Qin Tian sa ginawa ng ating bida at kanyang itinanong kung bakit pa niya hahayaang mabuhay ang kumag na ito. Agad naman sumagot si Li Yi na kailangan niya munang buhayin pansamantala si Black Leopard para makakuha ng karagdagang impormasyon tungkol kay Choi Sihao mula sa kanya. Ngunit sa balak naman ni Li Yi ay bigla na lang sumabat si Black Leopard na kahit pahirapan siya at patayin ngayon ay hindi siya magbibigay ng impormasyon dahil hindi siya magsasalita. Sa pangmamatigas naman ni Black Leopard ay napangiti na lang si Li Yi at kanyang sinabihan ito na alam niya na hindi niya sasabihin yon. Pero magkakaroon ng paraan si Qin Xiaoxiang para makapagsalita siya. Sa tinura ng ating bida ay biglang nag-iba ang ekspresyon ng mukha ni Black Leopard dahil sa pangalan nito. Dahil sa malamang ay nabalitaan na nito ang pagkidnap niya sa kanyang anak na si Qin Xin kaya hindi nito alam kung ano ang magiging kakahinatnan. Dahil dito ay pinagpawisan ng malamig si Black Leopard at ito'y nagpupumiglas kanyang sinabihan si Li Yi na pakawalan na siya nito dahil kung hindi, ay hindi siya tatantana ni Choi Sihao at ang ng group hanggang patayin siya. Subalit bigla na lang itong natigilan matapos takman ang bibig nito ng shadow ni Li Yi sa isang pitik lang ng kanyang daliri. At kanyang tinitigan ng seryoso si Black Leopard at sarkastiko nitong sinabi na huwag siyang mag-alala kahit hindi nila siya tugisin. Ay siya na mismo ang gagalaw para puntahan sila. Ngunit bigla naman nagsalita si Qin Tian na matutulungan niya si Li Yi na harapin ang ng group na A-rank isaalang-alang ito na isang pabor na kabayaran. Ngunit wika naman ni Li Yi na hanggang sa malaman nila kung kasali ba si Song Donghao o hindi, ay huwag na munang gagawa ng hakbang si Qin Tian sa kanya. Tsaka, pagdating sa paghihiganti, ito ay pinakamahusay na gawin ng personal. At sabay nagpalabas ito ng kanyang aura na talagang gusto niyang pagbayarin ang mga taong sangkot sa pagkawala ng kanyang magulang. Nalipat naman tayo ng eksena kung saan sa labas ng building ay nagtutumpukan ng lahat ng militar habang may dala ang iba ng kanilang kagamitan. Sa itaas naman ng building ay nagsaad si Song Donghao na mangyaring maghintay dito. Dahil si General Hong ay darating dito sa ilang sandali, at nakikita nila ang mga paggalaw ng militar sa buong daan. At kanyang sinabihan ng City Lord na kung may alam ba itong balita. Ngunit agad naman nagsalita ang City Lord na paano niya malalaman, sa paghusga sa kanya, ay hindi nito alam kung meron bang nangyari. At ito'y napatingin kay Qin Xiaoxiang. At kanyang sinabihan ito na malawak ang kaniyang network ng impormasyon kung meron ba itong balita. Agad naman nagsalita si Qin Xiaoxiang na kinuha ni Black Panther ang kanyang anak na si Qin Xi na hostage kaninang umaga. At siya ay sinaktan ni Black Leopard at ito'y humingi ng isang bilyon kapalit ng kanyang anak.
Dahil sa galit nito ay kanyang hinamuwas ang upuan. Tumayo ito at kanyang ipinahayag na kanyang nalaman ito dahil sa kanyang connection, at isa pa ay ano ang ginagawa ng mga militar. Ngunit lumapit ito at sinabihan niya si Dong Hao kung hindi nito makontrol ang kanyang alagang aso, ay alam nito kung ano ang kanyang gagawin sa aso nitong hangal. Sa tinura naman ni Qin Shaoxiang ay nagpintig ang tinga ni Dong Hao at kung ano ang ibig sabihin nito sa kanyang sinabi. Napangiti naman si Qin Shaoxiang. At sarkastiko nitong sinabi sa kanya na mas mabuting wala siyang alam, o haharapin din siya nito. Dahil dito ay uminit ang kanilang pagitan na sanhi ng paglabas ng kanilang aura na silang dalawa ay umatake anumang oras. Subalit agad naman silang natigilan ng dalawa matapos dumating ang isang lalaki na may kasamang lalaking nakaputi ang buhok at kasuotan. Si Hong Hai na isang United Government Third Defense Zone Supreme Military Commander, at kanyang sinabihan ang dalawa na nakita niya ng lahat pati ang malakas na enerhiya na nagpapagaan sa kanya. Ngunit tinitiyak na ang lakas nila ay ginagamit sa tamang lugar lalo na sa posibleng malaking kalamidad na darating sa Haicheng. Ilang segundo lang ay sinabihan niya ang lahat na ang dahilan kung bakit niya sila pinatawag dito ay para sa isang bagay na major. At kanyang sinabihan ang kasama nitong lalaki na ipaliwanag ito sa kanilang lahat na agad naman tumugon nito. Ipinahayag nito sa kanilang lahat na naging isang A-rank sila dahil nakibahagi sila sa labanan sampung taon na ang nakalilipas laban sa mga nilalang mula sa pangalawang dimensional rift. At hindi na niya kailangang ilarawan ang mapanirang kapangyarihan ng mga nilalang na nasa A-rank at S-rank sa loob ng dimensional rift na yun. Hindi pa rin nila alam kung bakit biglang lumitaw ang pangalawang rift na yun at naglaho. Gayunpaman, sa paglipas ng mga taon, sinusubaybayan nila ang pagbabago-bago ng radiation na nauugnay dito. Limang taon na ang nakalipas. Ang mga nagbabasa ay muling lumitaw. Sa nakalipas na ilang taon, ang dalas at intensity ay patuloy na tumaas sa nakalipas na tatlong buwan lamang, nakadetect sila ng limang spike na halos tumutugma sa mga mula sampung taon na ang nakalipas na dimensional rift. Sa narinig naman ng tatlo ay hindi sila makapaniwala na hindi nila inaasahan na lilito ang ganitong dimensional rift sa tagal ng panahon. Ngunit nagsaad naman ang City Lord. Ay kanyang sinabihan si General Hong na totoo ba ang sinasabi nila. Subalit ipinahayag naman ni General Hong na sa madaling salita ay malaki ang posibilidad na maranasan ito sa Haicheng. Naging seryoso naman ito dahil lilito ang secondary dimensional rift sa mismong lugar ng Haicheng. At makalipas pa ng ilang oras ay nagpaalam na sila. Ngunit pahabol pang sinabi ni General Hong sa kanila na bumalik at ihanda ang kanilang sarili.
Kung ang pangalawang passage talaga ay lilito, ito ay magiging isang sakuna para sa Haicheng. Bagamat sinimulan na ng militar ang paghahanda. Kapag dumating ang oras na yun, sana ay maisantabi ng tatlo ang mga kanilang mga alitan sa kanilang pamilya at magkaisa upang harapin ang paparating na krisis. Subalit nagsaad naman si Qin Shaoxiang na wala siyang pakialam. Basta't ang ilang mga tao ay patuloy na gumagawa ng masama at pagbanta sa kanyang nasasakupan ay hindi siya magdadalawang isip kundi gumawa ng aksyon. Sa narinig naman ni General Hong ay agad itong napatigil sa paglalakad at napalingon. At ito'y nagbanta. Dahil sa ganitong sitwasyon ay hindi nila magawang tumigil dahil isang pambihirang panahon ang kanilang haharapin. Kung mayroon pa ring nagdudulot ng gulo para sa kanilang sariling kapakanan, ay hindi siya magdadalawang isip na gumawa ng mga pambihirang paraan para siya na mismo ang tatapos sa kanilang gulo. Sa binitawang salita ni General Hong ay walang nagawa magkabilang panig kundi sundin ito. At kanyang sinabihan si Qin Shaoxiang na babalik siya sa Haicheng kasama nila at ipaalam sa kanila ang kasalukuyang sitwasyon ng kanyang nasasakupan na agad naman itong sumang-ayon. At ilang segundo lang ay nakasakay na rin sila at tuluyan ng umalis. Ngunit naiwan naman si Dong Hao at si Kalbo. Habang pinagmamasdan nilang paalis ang kotse ay nagsaad si Kalbo na itong si General Hong ay hindi na nagpapanggap, karaniwang sinasabi niya sa kanila na kasama ng militar si Qin Shaoxiang. At kanyang sinabihan si Dong Hao na si Qin Shaoxiang na nanlilisik sa kanya ng ganoon ay marahil dahil sa Black Panther Gang, mas mabuting panatilihin niya ang isang mababang profile sa ngayon. Ngunit napaisip naman si Dong Hao kung ano ang ibig niyang sabihin ni Kalbo. Subalit wika naman ni Kalbo na mas mabuting huwag na lang niya ito sabihin at dapat niya pa ring tingnan ang balita. Malipat naman tayo ng eksena. Sa loob naman ng building ay sinabi ni Kui Shihao kay President Dong Hao sa telepono na tignan nito ang laman ng balita habang ito'y nanunood sa T V. At kanyang sinabihan nito na na hindi siya kailanman na nakitungo sa Black Panther Gang dati. Ngunit maririnig naman natin ang sinasabi ng reporter sa T V na ngayong araw ay isang malaking kasong kriminal ang naganap sa labas ng lungsod. Ang lokal na sindikato ng krimen, ang Black Panther Gang, ay kanilang sinubukang kidnapin ang tagapagmana ng grupong Chin. Ngunit matagumpay na nailigtas ang hostage, kasalukuyang tumatakbo ang pinuno ng Black Panther at iba pang pangunahing miyembro. Nagsaad naman si Dong Hao habang nakikinig ng balita na mas mabuting huwag siyang masangkot sa ginawang gulo ni Black Panther. Ngunit wika pa ni Kui Shihao na isa lang siyang maliit na errand runner para sa iyo, hinding-hindi ako maglalakas loob na kumilos ng hindi mo sinasabi. Sa naging sagot naman ni Dong Hao ay wala siyang pakialam kung kailangan niyang lumuhod o magpakamatay.
At makakuha kapatawaran kay Qin Xin at linisin ang kanyang pangalan mula sa Black Panther Gang, kung hindi, kahit si Dong Hao ay hindi siya kayang protektahan. Dahil dito ay pumayag si Kui Shihao sa nais ng kanyang boss. Sa kaganapang ito ay labis naman ang galit ni Kui Shihao ay naibuhos niya ang kanyang galit sa cellphone dahilan para masira ito. Dahil kay Black Panther dahil gumawa ito ng malaking problema sa kanila. Sa kabilang banda, makikita naman natin sina Qin Xin at si Li Yi na kasalukuyang pinagmamasdan nila si Duan Ao na nakahiga habang nagpapagaling ito. At makikita sa itsura ni Qin Xin na labis itong nag-aalala kay Duan Ao na sana ay gumaling na ito. Agad naman siyang dinamayan ni Li Yi at hinawakan ito sa balikat kanyang ipinahayag na ang sabi ng doktor ay gagawin nila ang lahat ng kanilang makakaya upang tuluyan na siyang gumaling. Subalit biglang napalingon si Li Yi at nakita nito si Kui Shihao habang palapit sa kanila. Nagsalita naman ito ng nakangiti. At paplastik niyang sinabi kay si Qin Xin na salamat at ligtas ito. Dahil hindi siya makapaniwala na gagawa ng ganito ang bastardong Black Panther na yun. Ngunit hindi naman ito inaasahan ng ating bida na pupunta ang hangal na ito dito. Kanyang sinabihan si Kui Shihao ng pag-alit. Na nandito ba siya para sabihin sa kanila na wala itong ideya sa ginawa ng Black Panther Gang. Agad naman na sinang-ayunan nito ni Kui Shihao na wala siyang kinalaman. At pinabulahanan pa nito na siya ay may business deals lang siya sa kanya, wala nang iba. Ngunit huwag mag-alala, mula ngayon, puputulan ng grupo ang lahat ng ugnayan sa kanila at tutulungan sila sa paghahanap sa mga natitirang miyembro ng Black Panther Gang. Ngunit agad naman itong binara ni Li Yi. Kung ano ginagawa nito, kung ito ba ay pagbabago ng puso o pag-aalay ng sangla para iligtas ang hari na nasasangkot sa krimen na ito. Dahil dito ay bahagyang nagalit si Kui Shihao at sinabihan niya si Li Yi na dapat alam niya kung kailan siya titigil. Kung ano ang ninakaw niya mula sa Black Panther Gang ay sapat na yun para maging comfortable habang buhay, kailangan niya ba talaga siyang kalabanin hanggang dulo? Agad naman sumagot si Li Yi na ang mga yun ay interes lamang, dahil buhay niya ang gusto niyang principal. Ngunit hindi na ito pinansin pa ni Kui Shihao bagkus tinanong niya si Qin Xin kung may paninindigan ba ang pamilya nito. Sa tanong naman ni Kui Shihao ay napangiti naman si Qin Xin at sinabihan niya ito kung ano sa kanyang palagay. Dahil dito ay napatahimik na lang si Kui Shihao at ito'y tumalikod para umalis dahil wala na din silang dapat pag-usapan pa. Ngunit binigyan naman sila ng matalim na tingin ni Kui Shihao sabay nagpalabas ito ng aura huwag nilang kalimutan, nakasama siya ng ng group na walang ebidensya, na hindi nila magawang galawin.
Subalit sarkastiko naman na sinabi ni Li Yi sa kanya na kung gayon mas mabuting ipagdasal niya ang mga taong nasa Black Panther Gang na hindi na muling magpakita. Kung hindi, sila ang magiging pinakamasama nitong bangungot. Dahil dito ay pumayag si Kui Shihao sa sinabi ng ating bida. Nalipat naman tayo ng eksena. Nakasalukuyang nasa laboratory ang mga grupo ng Black Panther Gang habang sila ay nakagapos. At makikita naman natin ang lalaki na may kausap sa cellphone. Ang ipinahayag ng kanyang kausap ay i-inject ang God's Blood sa mga natitirang Black Panther Gang stragglers na agad naman itong sumang ayon ang lalaki. Ilang sandali lamang ay inutusan niya ang kanyang tauhan na inject na nila ang God's Blood. Subalit sa nakita naman ni Black Panther ay nagalit ito at kanyang sinabihan ang lalaki kung ano ang kanyang gagawin kung hindi ba ito natatakot sa kanya. Ngunit hindi naman natakot ang lalaki bagkus itinusok na lang nito ang injection sa braso ni Black Panther. Dahil dito ay agad na lumiwanag ang mata nito at kumalat sa buong katawan nito ang God's Blood na ininjection sa kanya dahilan para ito'y magsisigaw sa sakit. Sa sandaling ito ay tinanggal na rin ng lalaki ang belt na nakagapos dito para ito'y pakawalan. At makikita din natin ang kanyang kasamahan ay ganun din ang nangyari sa kanila. Dahil sa mga oras na ito ay nag-iba na ang kanilang mga itsura at tuluyan na silang nawala ng sarili dahil sa drogang in-injection sa kanila na tinatawag nilang God's Blood. Sa kabilang linya naman ay naririnig naman ni Kui Shihao ang mga sigaw ng mga Black Panther Gang sa cellphone. At kanyang sinabihan ang kausap nitong lalaki na siya ay nagtataka kung ano ang sasabihin bukas ng balita. Dagdag pa nito na ang mapagmataas na kabataan ay nahaharap sa malupit na paghihiganti mula sa Black Panther Gang, o Black Panther Gang nagngangalit matapos malagyan sila na ang hindi kilalang droga.